Honky Aircraft Mechanic. Yan si Dave Hall ng Mandaluyong. Pangarap maging piloto. Pero ngayon, lumalaban sa mga male pageants. Alamin ang kanyang mainit na sikreto. Dito kung saan nagsisiksikan ng mga wild at guafu. WTFU! Ang tangos ng ilong mo, totoo yan? Ay, oo.
Ah, yes po.
Totoo yan. Oh. May kamukha ka bang artista?
Pero natanggap po ako na bilang double ni sino man?
Sino?
Enrique Gil.
Enrique Gil! Ay, talaga. Oo.
Body double lang po.
Ha?
Body double.
Body double ni Enrique Gil. Oh, at least hindi ni Rosemary. Ah, bakit mo gusto maging piloto?
Para malibot ko po yung mga mahal ko sa buhay sa buong mundo.
Ay, ang taray naman. Pero ngayon, habang hindi ka pa piloto, ang pinagkakaabalahan mo ay hubad ka ng hubad.
Ah, <laughs>
<laughs> Naaalala mo ba yung unang-una mong pagsusuot ng bikini? Anong ipinasuot sa'yo?
kulay red.
Kulay red? Oo. Kita ang puwet?
Ah, hindi po.
Hindi naman, oo. So, anong preparation mo? May nilagay ka ba dun sa loob para gumanda ang effect?
All natural.
All natural. Mamaya po sa ating mga premium <laughs> subscribers, ipapakita niya yung all natural. <laughs> Oh.
Sa indie film na if papasok po ako sa wardrobe, siya daw yung maglalagay ng, ano yung tinatakpan dito?
Plaster.
Plaster.
Actually, may sasabihin akong iba.
<laughs>
<laughs> Maglalagay ng ano, plaster.
Plaster.
Oh.
So, parang,
Si Direk daw ang maglalagay ng plaster.
mm,
Well, baka naman eh, helpful lang talaga at gusto lang talaga niya i-extend ang kanyang helping hand. Ikaw ba, paano ba magmahal ang isang Dave Hall?
yung kaysa, kakainin ko na lang, ibibigay ko pa.
Kakainin mo, ibibigay. <laughs> Alam mo, iba yung nasa isip ko. <laughs> Like, <laughs> may kakainin ka, tapos pakain mo sa iba.
<laughs>
Pwede ba yon? Bago ang lahat, hello naman kay Ronald Gerard na 3 years na nating platinum member sa YouTube. Maraming salamat naman at para sa iyo ang episode na ito. Hello, this is Mr. Fu at ito ang WTFU at makakasama natin ngayon si David Bonivach. Charot. <laughs> Kilala mo ba si David Bonivach? Tama ba yung pronunciation ko? Direct? Oh, kilala mo. Ay, hindi mo alam.
Hindi po eh.
Punta, di ba nakaano siya ngayon? Nakapiit. Oo. Oh, anyway, hindi. Asawa yun ni Jessica Soho. Charot, di. Jessica Rodriguez. Hindi mo rin kilala si Jessica Rodriguez.
Ah, hindi.
Mariel Rodriguez.
Ay, okay naman.
Ah, yes po.
Hindi, ang kasama natin talaga ay si Dave Hall. Ba? Hello naman sa'yo, Dave.
Hi po.
Ah, <laughs> si Dave Hall.
<chuckles>
Hall talaga ang apelyido mo o second?
Middle name po.
Middle name. O, kaano-ano mo si John Hall? O.
Yung sa World War II po, grand-grandfather po.
World War II si John Hall? Ah, okay. Ah, sa ano pa to, lumang panahon.
Opo.
Hindi, ang sinasabi ko si John Hall na model.
Wow!
Kilala mo yung John Hall na model?
Supposedly hindi.
Nako, parte ng kabataan namin yan ni Direk, si John Hall. Nako, pogi. Tsaka ang laki ng katawan.
<chuckles>
Tsaka malaking tao. I-google mo. Ah, talaga. At taga saan ang mga Hall?
From Pangasinan po.
Okay.
Pero I live in Mandaluyong.
Okay.
Pero yung hometown ko po is Binangonan and Angono, Rizal.
Ah, talaga. Ang tangos ng ilong mo, totoo yan? Ay, oo.
Ah, yes po.
Totoo yan. Oh. May kamukha ka bang artista, Direk? May napapansin ka ba?
<laughs>
<laughs> Kamukha mo raw si Pops. Hindi si Martin, kundi si Pops. Hindi rin yung dalawang anak. Pops ba? Eh, wait, sino ba nagsabi sa'yo? Ah, sino daw yung kamukha mong artista? Baka may nagsabi na sa'yo.
Piolo Pascual or Daniel Padilla.
Ang taray ng Piolo Pascual, hindi ko kinaya, napakapit ako. <laughs> Oh, sino? Sino pa?
Daniel Padilla. <laughs>
Daniel Padilla. <laughs> Hindi ba naka-blindfold tong <laughs> ito mga nagsasabi sa'yo?
Pero naging ano po ako,
Oh, sino pa? Pero kung ikaw, sa tingin mo, pag nanonood ka ng TV, ng pelikula, ito medyo kawangis ko, ito medyo kamukha ko.
pero natanggap po ako na bilang double ni, sino man?
Sino?
Enrique Gil.
Enrique Gil! Iba rin talaga. Oo.
Body double lang po.
Ha?
Body double.
Body double ni Enrique Gil. Oh, at least hindi ni Rosemary.
<laughs>
<laughs> Ni Rosemary Hill. Oh, naku, yung ibang Hill wala na. Nikki Hill, kilala mo? Hindi na.
Ay, hindi po.
<laughs> Hindi. Itong si Dave Hall ay, uy, ano siya? Ano ka na, eroplano.
Ah, yes po.
<laughs> Ano daw, an aircraft technician ba?
Aircraft technician and aircraft mechanic po, yung course ko.
Ah, yan ang course mo.
Mm.
Natapos mo yan. Ah, natapos mo?
Natapos ko po.
Okay.
So, dalawang diploma po.
Taray. Mechanic tsaka technician. May pagkakaiba pala yun.
Ah, yes po. Bali, ang aircraft technician po is PATS graduate po ako.
Ah.
And Aircraft Mechanic, Flight School International.
Ah, okay. Na-practice mo ba yan, yung kurso mong yan?
Yes po, nag-OJT po ako and this coming year, magte-take po ako ng CAAP license.
Ah, para may talagang maisakatuparan mo yung kurso mong yan. Bakit yan ang kinuha mong kurso?
Yes po. Bali, stepping stone ko po siya bilang successful pilot po soon.
Ah, pero syempre kailangan ka mag-aral ulit for the pilot, di ba?
Yes po.
Ah, ang taray. Bakit yan ang gusto mo? Stepping stone mo lang yan dahil lulunukin mo ang bato.
<laughs>
<laughs> Hindi, oh. Bakit mo gusto maging piloto?
Para malibot ko po yung mga mahal ko sa buhay sa buong mundo.
Ay, ang taray naman. Pero ngayon, habang hindi ka pa piloto, ang pinagkakaabalahan mo ay hubad ka ng hubad.
<laughs>
<laughs> Aba, ano?
Sumasali po ako pageant now.
Ah.
Sinalihan ko po is King of the World Philippines.
Oh.
Sa January po siya yung coronation.
Ah, so candidate ka na dyan.
Official candidate po.
Ah, representing?
And Mandaluyong.
Ba, ang taray. O halimbawa, o ikaw na, syempre, ipapakilala mo ang sarili mo sa madla na ikaw ay si Dave Hall at representing your lugar. O, kunwari, nasa pageant ka ngayon. Paano mo i-introduce ang sarili mo? 3, 2, 1, action!
So I'm Dave Hall representing Mandaluyong.
Ah, ay dapat daw tatayo. Tapos dapat may ano, pose. Paano ba yun? O, tayo ka muna. O, halimbawa, sa camera. O. Dapat meron kang signature pose para matandaan ka ng mga tao. 3, 2, 1, action!
I'm Dave Hall representing Mandaluyong.
Ah, in fairness. Sige, upo ka muna. Gaano kadalas ka mag-gym?
6 days po a week.
6 days a week. Ah, in fairness naman. Okay, paano ka napunta sa mga pageant-pageant? Yung mga bikini-bikini?
Nagte-taping po talaga ako. Like TV commercials, taping.
Okay. Tapos nagka-talent ka rin sa mga teleserye, ganyan. Oh.
More on GMA 7.
Okay. Oh, tapos, paano ka napunta dyan sa pagtatalent?
Bali, naging working student po ako. Like, taping and at the same time pumapasok po ako sa school.
Okay. Sino nagpasok sa'yo dyan?
Mga friends ko po na nagte-taping.
Na bakla.
<laughs> Mga friends ko po mga tropa na lalaki.
<laughs> Ah, tapos mga talent din sila. Tapos parang nirefer-refer ka.
Yes po. Referral na lang po.
Okay. So, yun muna ang ginagawa mo. Nagtatalent ka sa mga teleserye. O tapos, paano ka napunta naman sa mga bikini, pageant?
Sa nag-aalaga po sa akin, manager ko po.
Ah, may manager ka.
Ah, yes.
Okay. Siya yung dadala sa'yo sa mga proyekto.
Ah, yes po.
Ah, okay. Naaalala mo ba yung unang-una mong pagsusuot ng bikini? Anong ipinasuot sa'yo?
Kulay red.
Kulay red? Oo. Kita ang puwet?
Ah, hindi po.
Hindi naman, oo. So, anong preparation mo? May nilagay ka ba dun sa loob para gumanda ang effect?
All natural.
All natural. Pero alam mo na may iba na naglalagay ng kung ano man.
Ah, yes po. Yung iba po is, pwede ko kaya sabihin?
Oh.
Ah, yung mini toy dildo na
Mini toy, oo.
ay yung sinusuot nila sa loob ng brief para magmukhang malaki.
Pero ikaw, all natural.
Ah, all natural.
Ever since the world began, wala kang nilalagay?
Ever since.
Wala kang ginagawa. Halimbawa, pag rarampa ka na, lalabas ka na ng stage, meron ka bang gagawin muna para maging mas kaaya-aya ang itsura ng iyong bikini?
Ah, no need na po.
No need na din. O, mamaya po sa ating mga premium <laughs> subscribers, ipapakita niya yung all natural. <laughs> Okay, so ngayon, yung pagpapageant mong yan, syempre expose ka sa mga bading. Ganyan. Ano yung mga hindi mo makakalimutan na offer sa'yo ng bading?
Ah, like yung indecent proposals, like 250K.
250K. Oh.
Yeah, one night.
One night. Ginaw mo.
Ay, hindi po.
Ay, bakit naman kulang? Ng 15K. Sana ginawa mo lang 265.
<laughs> So, parang kaya ko po siyang kitain throughout selling condo units.
Ah, okay. So, ibig sabihin, ikaw ay nagbebenta rin ng mga condo.
Ah, yes po.
Ah, taray. So, ang dami mo palang racket.
So, stepping stone ko po siya para mapag-aral ko po yung sarili ko sa flying school.
Ah, in fairness naman. Okay. So, nagre-real estate ka din.
Yes po.
Okay. Pero balik tayo dun sa pageant. So, ever, wala kang sinamahang bading?
Hindi po.
Wala. Kahit 250. Eh, kung 300?
Ay, hindi po. Hindi rin po.
Ayaw talaga. O. Eh, sa pagbebenta naman ng condo, halimbawa, may lumapit, o bading, bibili ng condo pero sasama ka muna sa kanya, may ganyan na nag-offer?
Wala pa pong offer na ganun.
Wala pa. Eh, paano pag may nag-offer?
Hindi po siguro. Kaya kasi national pageant. So, it seems na dapat pinapahalagahan na rin natin yung image natin.
In fairness. So, wholesome ang image mo.
Hmm.
So, wala kang mga tinatago mga videos, ganyan.
Ay, hindi po.
Ah, wala.
Wala.
Meron na bang humingi sa'yo ng mga solo video sa social media na, ay, ano naman, send ka naman ng video sa akin, take kita, ganyan.
Ah, yes po, marami na po.
Meron na? Marami na rin. Ano hindi mo makakalimutang sinabi sa'yo o offer sa'yo?
Yung like sa director po na sa indie film na if papasok po ako sa wardrobe, siya daw yung maglalagay ng ano yung tinatakpan dito?
Oh. Plaster.
Plaster.
Actually, may sasabihin akong iba.
<laughs>
<laughs> Maglalagay ng ano, plaster.
Plaster.
Oh.
So, parang
Si Direk daw ang maglalagay ng plaster.
mm.
Well, baka naman eh, helpful lang talaga at gusto lang talaga niya i-extend ang kanyang helping hand.
So, di ko po yun tinanggap kasi biglang nag-BL series.
Oh. Oh.
So, hindi ko kaya ang BL series.
Ah, okay. Nung unang offer, babae ang ka-eksena mo.
Mm.
Oh, tapos sinabihan ka niya na siya maglalagay ng plaster. Tumanggi ka doon.
Yes po.
Tapos nalaman mo na BL series na. So, ibig sabihin, hindi ka ready sa makipag laplapan sa kapwa mo lalaki kahit pampelikula lang.
Ah, yes po. Ah, yes po. Kasi po, eh, Christian po ako.
Ay, oh, natakot na ako doon.
<laughs>
No. Kaya pala parang may ilaw na dumating. <laughs> Nako, direct.
<laughs>
<laughs> Edit na natin ito. <laughs>
<laughs>
Okay. So, hindi ka papayag sa mga BL series.
Ah, yes po.
Ah, pero halimbawa yung mga Viva Max. Alam mo naman yon, yung mga may eksena sa babae. Kinakangkang yung babae.
<laughs>
Oh, pero pelikula lang naman, role lang naman, kaya mo yon.
Ah, yes po.
Ah, papakita ng puwet. Kaya, oh. Papakita ng harap.
Ah, yun po yung tinanggihan ko rin po kasi frontal.
Ah, meron din nag-offer. May nag-offer din ng frontal nudity. Sino yung direct na naman? Iba na naman.
Di ko po pwede, opo, di ko po pwede sabihin.
Ay, sabihin mo, ganon mo lang. I-blip naman ni direct.
<laughs>
Ganon mo. Lakas mo. Hindi na biblip naman eh. Hindi ko marinig eh.
<laughs>
Sino?
Wala eh.
Ano wala? Ano pangalan? Gumanon ka para hindi makita. Ano pangalan?
Referral po yun.
Oh, sino yon? Sino yung nagpahubad? Sino nagpapa-frontal?
Si Direk
Ay, sabi. Oh, eh ano naman yan ah. Tawag dito, premiadong <laughs> direktor. O, ayaw mo.
ka, hindi ko kaya.
Teka lang, yung direct na yun, siya rin nagsabi na siya maglalagay ng ano, ng plaster?
Mm.
Ah, siya din, ang sabi niya. Ah. Siya, pero siya rin ang kumuha sa'yo ng straight.
Referral po.
Nirefer ka kay Direk. Nung nakita ka ni Direk, sinabi ni Direk sa'yo na, oh, kukunin kita sa pelikula pero ako maglalagay ng plaster.
Mm.
Ganon.
Ah, yes po.
Eh baka naman nagbibiro lang. Sa tingin mo, seryoso siya? Bakit mo nasabi na seryoso si Direk sa sinabi niyang yon?
Dun sa interview pa lang through Zoom, ayun, pinag-brief na ako nun.
Oh.
Oh, eh normal lang naman yun para makita. Di ba direct, normal lang naman yun na pag sa Zoom papakita ko ano itsura ng katawan, ganyan. Pero hindi naman pinahubad.
Pero hindi naman po.
Ah. Saan niya sinabi na lalagyan ka ng, siya maglalagay ng plaster sa Zoom din?
Zoom din po. Zoom meeting.
Kasama ng mga iba pa mga staff o siya lang?
Yung isang staff lang po.
Ha?
Isang staff.
Isang staff lang ang nagsabi. Paano pagkakasabi ng direktor?
Yung
Paano niya sinabi na, oh, ako maglalagay ng plaster, paano gano'n?
through chat po yun.
Ah, chinat ka niya. O, anong sabi?
Ito po yun.
Ay, ayan pa. <laughs> May exhibit E. Naku, para hindi daw siya nagsisinungaling. O, tingin. Siya, baka naman fake yan. Totoo yan na siya yan?
Yes po.
Ano sinabi? Wag mo lang babanggitin yung pangalan ng director.
Hanapin ko yun.
Sa bagay, ano naman nila, i-blip. Pero, gusto ko lang malaman kung ano eksaktong sinabi. No, nakasalubong ko yung director na yan. <laughs> Ha? Hindi ko na makakalimutan yung ano, kwento mong yan. Ikaw ang maaalala ko. Ay, wala.
Ito po yung mga pwede ka ba BL series, tapos bawal ka ba sa sex scene kahit sa babae. Yun po, ini-interview po ako. Facial expression. Dito, dito niya po yung sinabi sa video screening.
Teka lang. Oh. Teka lang. Pero nakausap mo siya, nakita mo siya?
Yes po.
Ah, sige pa, i-akit mo pa. Ah, talaga? Kasi baka may kumakalat na fake na conversation.
No plaster tayo dun. Ha? Kaya ba?
Ah, no plaster. So, nung hindi ka, sinabi niya ikaw siya na magkakabit.
Yes po.
Teka lang. Yang director na yan, nakita mo siya sa video call? As in, siya?
Yes po.
Confirm. Kilala mo yung director, ha? I mean, yung itsura niya.
Ah, opo.
Kilala mo siya. Ah, so, hindi siya, napatunayan mo na hindi yan fake account.
Yes po.
Ah, talaga. Pero parang wala naman. Normal lang naman yung conversation. <laughs>
<laughs>
Ah, so hindi ka mapapapayag sa ganyan.
If frontal and BL series.
Ah, yun lang yung talagang hindi po pwede sa'yo. Pero yung mga Viva Max type, basta babae ang ka-eksena, kita ang puwet, okay lang.
Yes po. Lalo na pag babae.
Eh, paano, oh, okay lang pag babae?
Mm.
Ah, talaga. Bakit? Charot!
<laughs>
<laughs> Ah, sino artistang babae ang gusto mo maka-eksena o makapareha sa isang maselang eksena?
Ivana.
Wow!
Ivana Trump. <laughs> Ivana Alawi.
Yes po.
Oh, iba rin. Bakit?
Virgin.
Sabi?
<laughs>
<laughs> Talaga? <laughs> Hindi. Anong tawag dito? So, gusto mo rin mag-artista?
Yes po. Pag may open opportunity.
Ah. Maliban sa kung papipiliin ka, piloto o artista, anong pipiliin mo?
Same po eh. May artist pong pilota rin po.
Sa bagay si ano, Ronnie Liang.
Wow!
Oh, piloto yon, pero singer siya. Singing pilot. Kilala mo ba si Ronnie Liang? Ay, hindi, grabe, di mo kilala.
Ay, hindi pa.
Ano, Ngiti, kumanta ng Ngiti. Oh, Ronnie Lazaro. Hindi ba? <laughs> Fizon. Naku, hindi na. Ilan taon ka na ba? Ba't hindi mo kilala itong mga to?
25.
25 years old. Ikaw ba ay may girlfriend?
Single po.
Single? Nakailang girlfriend ka na?
Yung official or yung ano?
Ay, ikaw bahala. O, puntahan natin yung official. May mga odds parang ano, MMFF, may official tsaka unofficial. O, go.
So, official is 5.
5 girlfriends. O, anong,
Pero yung non-official siguro 14, I guess.
40?
14.
14. Ah, okay. Ano yung tipo mong babae? Physical muna. Maputi, maitim?
Hindi po kasi ako tumitingin sa panglabas na anyo.
Mm.
So, sa loob talaga.
Titignan mo kagad yung loob. Sisilip mong gano'n.
<laughs>
<laughs> Ah, okay. Hindi, syempre, meron kang physical attraction. Yung una mo nakita, doon mo naman una nakikita yon.
Petite.
Maputi, matangkad, o wala kang specific na ano?
No specific.
Ah, okay.
Basta yung kaya kong mahalin.
Ikaw ba, paano ba magmahal ang isang Dave Hall?
Yung kaysa kakainin ko na lang, ibibigay ko pa.
Kakainin mo, ibibigay. <laughs> Alam mo, iba yung nasa isip ko. <laughs> Like, <laughs> may kakainin ka, tapos <laughs> papakain mo sa iba.
<laughs>
Pwede ba yon?
Iba po ata yan. <laughs>
<laughs> Sabi mo, ay, kakainin ko na lang to. Ay, sige, sa'yo na lang. <laughs> Dahil, <laughs> tapos, na-realize nyo, ano, di ayan na, sabi mo, kakainin, hindi, sige, sa'yo na lang.
Tapos sabay nung kinain. <laughs>
Tapos nung kinain na niya, patikim na nga! <laughs> Ay, nakakaloka. May props pa talaga. O, dahil dyan, sagutin mo na itong mga tanong, ha?
Ay,
Yes or no? Ipagdadamot mo ba ang kapirasong laman? Bakit?
yes.
Yes, bakit?
Para sa taong papakasalan ko lang.
Ah, talaga. Sa taong mahal mo.
Ah, yes po.
Yes or no? Nakiliti ka na ba ng bading?
Hindi pa.
Hindi pa, ever.
Ever.
Kung kikilitiin ka ng bading, saan ka magpapakiliti?
Siguro kilikili lang.
Sa kilikili. Patingin ang kilikili mo. Ay, oh. Parang tinitrain mo ba yan?
Ay, hindi pa.
Ganyan talaga tubo niya. Bakit malakas ang kiliti mo dyan?
Mm.
Yes or no? Naging baby ka na ba ng bading?
Ah, not yet.
Ah, talaga. Pero sa tingin mo ba, pwede ka maging baby ng bading?
Baby lang, pero hindi mapapasa kanya.
Baby lang pero hindi mapapasa kanya. Pero kung baby ka, dedede ka.
Hindi ah. <laughs> <laughs>
<laughs> Hindi na pag baby dumidede. Oh, hindi ka dedede.
Adult baby.
Ano no?
Adult baby.
Oh, even adult babies dumidede. <laughs> Dahil technically baby pa rin sila. So hindi ka dedede.
Ay, hindi po.
Ah, okay. <laughs> Matrona o bading?
Bading na lang kasi iba yung matrona eh.
Oh. Oh, bakit? Parang diri-diri ka, oh.
Eh, parang sila yung umaano ng lalaki.
Ano?
Di ba?
Ba?
Ganun yun?
Umaano ng lalaki. Eh bakit ang bading umaano na naman din ng lalaki?
Mm. Hindi.
Monay, pandesal o hotdog?
Hotdog.
Ay, o dahil dyan, hubarin mo na yung sando mo para makita naman yung pag-gym mo. At hubarin mo na rin yung pants mo. Oo, para makita yung hotdog. <laughs> Charot! Ayan. Sa camera ka na magjubad. Oo. Tsaka alisin mo na yung shoes mo para hindi ka mahirapan. Ay, oh, ayun na. May pagdukot. Oh, ayan. Taray ng shoes, ang linis. Very <laughs> good. Tama naman. Dito ka humarap sa camera, huwag sa akin. Ay, ayan na. Oh, lagi ka na. Tsaka pang ano yan? Ano, King of
World Philippines.
the World Philippines. Ang taray. Tignan mo yung katawan mo. Oh, pa.
Ito po yung back ko.
Oh, sige. Post mo yung back mo. Paano? Ah, oh.
So, ini-spread po siya.
Oh. Oh.
Nagko-coach rin po ako ng gym.
Ah, nag-ano ka din, titrain-train ka na mga, talaga.
Ah, yes po.
In fairness naman, may karapatan ka naman. O sige, hubarin mo na yung pants mo. Tingnan natin.
So, may V-cut rin po ako. Yung sexy line.
May V-cut. Nako. Yan, nabibili ko yan sa grocery.
Ah, ito po siya.
Minsan V-cut tsaka Piattos. Ay, ayan. O sige, hubarin mo na. Dahil dyan, maraming salamat naman. I-invite mo na sila sa iyong mga social media accounts.
This is my social media accounts. Dave Hall Villanueva on IG, Dave Hall Villanueva on TikTok, and Dave Hall for Facebook account.
Maraming salamat naman po sa inyong lahat. Huwag kakalimutan na mag-subscribe sa WTFU sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channelfu.com. This is Mr. Fu, Maganon! May dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa www.channelfu.com. Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. WTFU!